Pasensya na mga lodi kung ngayon lang ako nakabalik. Balikan natin yung eksena kung saan pumasok si Misha sa silid ng ating bida habang ito ay nagpapahinga. Kinagulat ito ni Bjorn nung una pero natuwa din siya dahil may naisip siyang ipagawa sa bisita niyang ito. Nabigla naman si Misha sa biglang paghatik sa kanya ni Bjorn. Napaisip na lang si Misha na tila masyado pang maaga para sa ganitong bagay at bukod pa doon ay hindi rin siya handa sa mangyayari. Naputol naman ang pag-iilusyon niya nang sabihin ni Bjorn na gusto lang niyang magpatulong dito sa pagsusulat ng mga liham para ipadala sa mga nobles. Bilang sagot sa kanilang mga hiling sa kanya. Ang mainit na tagpong inaasahan ni Misha ay napalitan ng gabundok na gawain. Tinanong ni Misha ang ating bida kung sigurado ba siya sa gagawin niyang ito. Pakiramdam kasi niya ay delikadong tangihan ang mga nobel sa kanilang mga kahilingan at baka magka-problema pa sa hinaharap. Sinabi naman ni Bjorn na walang problema at gawin na lang ang pinag-uutos niya. Tiwala naman si Bjorn na solido ang plano niyang ito. Ginamit niya ang kanyang pagiging barbarian at naging mababaw lang ang kanyang mga naging sagot sa mga nobles. Umaasa na hindi siya seseryosohin ng mga ito dahil akalain nilang mababa ang kanyang kakayahang mag-isip. Simple at direktang sagot lang ang isinulat niya, sinabi niya lang na marami siyang ibang ginagawa at maghanap na lang sila ng ibang barbarian. Di makapaniwala si Misha sa mga sinusulat ni Bjorn pero wala na siyang nagawa kundi sundin ang mga pinag-uutos nito. Hiniling na lang niya dito na ikwento sa kanya nito ang mga nangyari kahapon sa piging na dinaluhan niya habang sila ay nagsusulat. Matapos ang eksenang ito ay agad nang nagtungo sina Bjorn at Misha sa kainan kung saan sila nagkikita ng kanilang mga kasamahan. Ginaganap nila ang regular nilang pagpupulong sa lugar na ito. Ngayong kumpleto na ulit ang Outcast Team, ay mapag-uusapan na nila ang kanilang mga susunod na hakbang. Nagtataka naman ang kanyang mga kasamahan kung bakit hindi pa nagsesalita si Bjorn. Sinabi naman nito na pinag-iisipan pa niyang mabuti ang pwede nilang gawing paraan. Sampung araw na lang ang nalalabi at magbabukas ng muli ang labyrinth. Pero biglang nagsabi si Hikurad na hindi siya sasama sa loob ngayon dahil alanganin siya sa dimensional collapse na kanyang naririnig. Alam niyang kung mangyayari ito ay siguradong ito na ang kanilang magiging katapusan. Hindi lang siya ang ganito ang sinasabi dahil maski si Leor at Bran ay ganito din ang nararamdaman. Alam ni Leor na kung may usok ay siguradong may apoy kaya naman kahit hindi isang daang porsyento ang kanyang impormasyon nakalap ay mas pinili na lang niyang hindi pumasok sa labyrinth para makasiguro. Tingin naman ni Bran ay tama ang ganitong desisyon dahil hindi naman sila kapos sa pera at walang mawawala sa kanila kung magiging sigurista sila.
Tinanong ni Misha si Bjorn kung ano ang plano nito dahil sa kanya naman nakasalalay kung anong gagawin niya. Habang nag-iisip ay napapangiti naman si Bjorn dahil kahit alam niyang kaya niyang kumbinsihin ang kanyang mga kasamahan gamit ang impormasyong nakuha niya sa mga evil spirits, ay mukhang hindi na niya ito kailangan pang gawin. Tingin niya ay makabubuti rin na makapag-solo siya ngayon para masolo niya ang mga rewards, lalo pa at matagal-tagal na siyang hindi nakakapasok muli sa isang rupture. Tatlong buwan na ang lumipas kaya't nakasisiguro siyang nag-cool down na ang rupture sa ika-unang palapag. Hindi niya pa pwedeng ituro sa mga ito kung paano magbukas ng rupture dahil hindi pa buo ang tiwala niya sa mga ito. Ang tanging maisasama niya lang ay si Misha na nakasumpaan na niya. Sinabi na niya sa mga ito na papasok sila ni Misha kahit hindi pa sila sumama. Nabigla naman si Misha nang malaman na papasok si Bjorn sa labyrinth kahit delikado lalo na at isasama pa siya nito. Tinanong naman siya nito kung hahayaan lang ba niya ito na mag-isang papasok sa labyrinth. Pilit naman ay napa-oo na lang si Misha sa pagsama sa labyrinth sa ating bida. Halata naman ni Bjorn na napipilitin lang ito pero alam niyang wala na itong magagawa. Gayunpaman ay nirespeto pa rin niya si Misha at sinabing kung ayaw nitong sumama ay okay lang naman sa kanya at kaya naman niyang mag-isa. Pero di pa man siya tapos magsalita ay pinuna na ni Misha ang pagiging padalos-dalos ng mga barbarian. Sinabi niya kay Bjorn na sasama naman siya dito kung inaya siya nito ng maayos at hindi bare-bara. Napaisip naman si Bjorn sa mga sinabi sa kanya ni Misha kaya't agad niyang binago ang paraan niya ng pagyaya dito. Nakiusap siyang muli kay Misha na agad namang tinanggap nito. Kinagulat naman ni Bjorn na dali ang napapayag si Misha ng ganon-ganon lang. Hindi naman makapaniwala ang kanilang mga kasamahan sa kanilang mga naging desisyon at pakiramdam ng mga ito ay masyado silang kampante. Gayunpaman ay napagpayahan na ang lahat at itutuloy na ni Bjorn kasama ni Misha ang pagpasok sa Rupture sa darating na pagbubukas ng labyrinth. Dumating ang kinabukasan sa lugar ng pamilihan kung saan dagsa ang mga tao. Mabilis na kumalat doon ang isang balita sa pamamagitan ng mga pahayagan. Nakapaloob dito ang balita na mula sa Royal Family. Sinasabi nila na ang kumakalat na balita patungkol sa dimensional collapse ay walang katotohanan at pawang kasinungalingan lamang. Tahasang pinagbintangan dito ang eskwelahang Tarure na mula sa Magic Tower. Agad itong nabasa ng mga kasamahan ni Bjorn, partikular sina Bron at Hikurod. Dahil naman sa balitang ito ay agad na nagtungo si Hikurod sa tinutuluyan ni Bjorn para sabihin pwede na siyang makasama sa kanila. Gayunpaman ay sinabi ni Bjorn na nakatanggap na sila ng request kaya hindi na sila maaari pang magdagdag ng iba. Agad na rin niyang sinarado ang pinto. Walang pake sa nararamdaman ni Hikurod na naiwan sa labas ay napatawa na lang sa nangyari.
Nang marinig ito ay agad namang tinanong ni Misha si Bjorn kung anong klaseng request ang natanggap nila dahil wala siyang maalala kung meron ba silang tinanggap kahapon. Sinabi naman sa kanya ni Bjorn na wag na niya itong isiping pang mabuti dahil gumawa lang naman siya ng palusot. Pinagtataka naman ni Misha kung bakit ganito ang naging galaw ni Bjorn ngayon. Inamin naman ng ating bida na may balak siyang magpunta sa Rupture sa pagpasok nilang ito sa labyrinth. Iniisip naman ni Misha kung paano sila makakapasok sa Rupture, pero tingin niya ay nabasa na naman ito ni Bjorn sa library. Napa-oo na lang ang ating bida sa hula ni Misha. Tinanong naman ni Misha kung bakit kailangan pa nila itong isekreto kay Hikurad gayong mas maganda nga kung mas marami silang makakasama. Hindi siya agarang sinagot ni Bjorn at tinanong muna kung may napagsabihan na ba siya tungkol sa Frost Spirit Ring na ginamit nila para magkaroon ng contract sa isang Spirit Beast. Agad namang sinabi ni Misha na wala siyang pinagsabihin patungkol doon dahil nangako siya kay Bjorn na ay sekreto ito kahit kanino. Muli naman siyang tinanong ni Bjorn kung sa tingin ba niya na kung si Hikurad ang nasa lagay niya ay magagawa nitong maglihim. Nakakasiguro naman si Misha na makakalat ni Hikurad ang sekreto kapag nalasing ito. Tinanong niya rin kung si Leor at Bran naman ang makaalam nito. Tingin naman ni Misha ay makakalat din ito ni Leor dahil hindi siya maingat pero hindi naman niya alam lang anong gagawin ni Bran. Parehas naman ang nasa isip sina Bjorn at Misha patungkol sa kanilang mga kasamahan maliban kay Bran. Para kasi kay Bjorn ay siya ang pinakamadaling basahin sa lahat. Alam niyang marunong magtago ng sekreto si Bran pero alam din niyang maghahinala ito sa kanya. Ayaw niyang masira ang samahan nila nito. Naiintindihan na ni Misha kung bakit niya kailangang itago ito sa kanilang mga kasamahan pero biglang sumagi sa isip niya na bakit naman ito sinabi ni Bjorn sa kanya. Tinanong niya si Bjorn kung bakit niya ito sinabi sa kanya kung napaka-importante pala nito. Maraming rason si Bjorn kung bakit. Bukod sa hindi merit si Misha ay hindi rin ito marunong magsinungaling kaya't mahahalata niya kung nagsasabi ito ng totoo o hindi. Marami pang bagay siyang naiisip pero para paiksin ay sinabi niya kay Misha na isa siya sa mga pinagkakatiwalaan niya ng lubos. Ang mga katagang ito na nagmula kay Bjorn ay labis na nagpakilig kay Misha. Ibahin man nito ang usapan ay hindi na niya natago pa ang pamumula ng kanyang mga pisngi. Meron na lang walong araw na nalalabi bago magbukas ang labyrinth. Batid ni Bjorn na magiging abala na siya sa mga susunod na mga araw. Pagkatapos na mag-usap ng dalawa ay inaya na ni Bjorn si Misha na lumabas para punta sa pamilihan. Inakala naman nito na bibili na naman sila ng mga kagitan. Bagay na kanyang pinagtataka dahil kakabili pa lang nila ng mga ito. Pinaliwanag naman ni Bjorn na mga enhancements ang balak niyang bilhin para sa mga sandata nila. Makatapos makahanap ng lugar kung saan sila makakabili ay agad nang pinalagyan ni Bjorn ng enhancements ang kanilang mga kagamitan.
Ang napili nilang elemento ay kuryente. Parehas na nagkaroon ng Aura of Lightning ang kanilang mga sandata at magkakaroon na ito ng kakayahang magbigay ng damage na may kaakibat ng kuryente. Pagkatapos ay namili rin sila ng ilang mga consumables na maaring makatulong sa kanila sa kanilang pagpasok sa Rupture. Bumili sila ng mataas na uri ng healing potion at ilang mga kagamitang may taglay na epekto ng kuryente. Nagulat naman si Misha dahil pawang mamahaling gamit ang mga pinagbibili ni Bjorn. Sinabi naman ng ating bida na okay lang ito dahil siguradong masusulit nila ang mga ito. Kinabukasan ay nagtungo naman si Bjorn sa kanilang shaman upang itaas ang antas ng kanyang Immortal Seal. Namangha naman ang shaman dahil nagawa kagad makalikom ng malaking pera ni Bjorn para mabili ang seal na ito. Apat na milyong stones ang halaga nito at nagawang ipunan ni Bjorn ang halagang ito sa loob lamang ng dalawang buwan. Na-activate na ang ikaapat na antas ng Immortal Seal ng ating bida. Muling tumaas ang kanyang mga stats dahil dito pero gaya ng dati ay hindi ito naging madali dahil mas lalo pang sumakit ang paglalagay ng seal na ito, muling napahiyaw ang ating bida sa sakit na kanyang naramdaman. Sa sumunod na araw ay sinubukan na niya kaagad ang epekto ng kanyang panibagong seal sa kanyang mga skills. Halos fifty percent ang itinaas ng oras ng duration ng kanyang skill na Gigantification. Salamat sa dagdag na mana ng kanyang seal. Inabot naman na ng gutom si Bjorn kaya't nang datnan siya ni Misha ay agad na siyang pinaglilinis ng katawan at pinagbibihis para makakain na sila sa labas. Sa isang kainan, mag-uusap ang dalawa at napag-alamanan ni Misha na may balak magpunta sa library si Bjorn kaya naman tinanong niya ito kung pupwede ba siyang sumama. Tila naman kinutya siya ni Bjorn nang tanungin nito kung nagbabasa ba siya. Hindi makapaniwala si Misha na isang barbarian pa talaga ang magsasabi sa kanya nito kaya't agad niyang dinepensahan ang kanyang sarili at sinabing mahilig din siyang magbasa paminsan. Pagdating ng dalawa sa library ay agad na silang nagtungo sa librarian. Doon ay nagcast ito ng spell para matunton nila ang mga librong hanap nila. Nagtaka naman si Bjorn kung bakit tila mahinang engkantasyon ang ibinigay sa kanya ngayon di gaya ng huling punta niya. Sinabi naman ng librarian na ang spell na iyon ay espesyal lamang para sa kanya at hindi niya ito gagawin sa harap ng iba. Nagulat naman si Bjorn nang malaman ito dahil kung ganito lang din pala kasekreto ito ay dapat hindi na niya ito sinabi sa harap ni Misha. Sinabi naman ng librarian kay Misha na kalimutan na lang niya ang mga pinagsasabi niya. Nagulat naman si Misha sa sinabing ito ng librarian habang si Bjorn naman ay clueless pa rin na nagkakaselosan na ang dalawa sa kanya. Kinabukasan ay tumungo naman si Bjorn sa Magic Tower para makipagkita kay Aloha at tapusin na ang pinagkasunduan nila. Nang matapos ay agad nang nagpasalamat ang mage kay Bjorn. Natutuwa siya na nagawang malagpasan ni Bjorn ang hirap ng ginawa nila. Sinabi naman ni Bjorn na talagang mahirap ang ipinagawa sa kanya ni Aloha na mga eksperimento kaya't mabuti na lang ay tapos na ito.
Medyo nayamot naman si Aloha sa talas ng bibig ng barbarian, gayunpaman ay hiniling pa rin niyang maging ligtas ito sa mga paglalakbay niya. Kinuha naman ni Bjorn ang entry pass niya sa Magic Tower at isasauli na niya ito kay Aloha. Hindi naman ito tinanggap ng mage at sinabing bisitahin siya nito minsan dahil nais niya ring malaman ang progreso nito. Limang araw na lang ang nalalabi at magbabukas na ang lagusan papasok ng labyrinth. Mabilis nang lumipas ang mga araw at bigla nang dumating ang araw ng pagpasok nilang muli sa labyrinth. Gaya ng dati ay naging gabay uli ng mga baguhang barbarian si Bjorn at pinayuhan niya ulit ang mga ito para tumaas ang kanilang survival rate. Ngayon ay mas dumami pa ang mga barbarian na iniidolo ang ating bida. Inaasar naman ni Misha ang malambot na puso ni Bjorn na siya namang kinahiya nito. Hindi maitago ni Bjorn ang kanyang tuwa mula sa pamumuri ng mga bagitong barbarian. Natatawa naman si Hikurad sa pagiging masigasig na mentor ni Bjorn. Pinaliwanag naman ng ating bida na tinuro lamang niya ang tamang daan sa mga ito at hindi naman ito malaking bagay. Napagpayahan na muli ng tatlo na pumasok sa loob ng labyrinth nang malaman na, fake news, lamang pala ang tungkol sa dimensional collapse, na napapabalita. Gayunpaman ay hindi sila magkakasama ni na Bjorn at Misha sa pagkakataong ito. Pinayuhan naman ni Bjorn si Hikurad na huwag itong basta-basta magtitiwala sa mga tao sa loob ng labyrinth. Natawa naman ang dwarf dahil tila inihahalin tulad siya ni Bjorn sa mga bagitong barbarian na pinapayuhan niya kanina. Kumbinsido naman ang ating bida na magkakasing utak lang sila ng mga ito. Kahit kabado ay tiwala naman si Bjorn sa kakayahan ni Bron. Nagpaalam na sina Bron kina Bjorn. Nagtataka naman ito kung bakit ayaw pang pumasok ng dalawa. Nagpalusot na lang si Misha na may hinahantay pa silang kliyente kaya mauna na ang mga ito. Bakas naman sa mukha ni Misha ang hindi niya galing sa pagsisinungaling. Nauna nang pumasok sina Bron at nagpaalam na rin si Leor sa kanila. Makalipas ang kalahating oras ay hindi na mapakali si Misha. Magtataka siya kung bakit hindi pa sila pumapasok ni Bjorn sa lagusan. Naasar naman na si Bjorn dahil kanina pa siya tinatanong ng paulit-ulit nito. Sinabi na lang ni Bjorn na magtiwala lang ito dahil sa gagawin nilang ito ay madodoble ang kanilang experience points na matatanggap. Nang makapasok na sila sa unang palapag ay agad na silang napunta sa lagusan papuntang ikalawang palapag, nakakuha naman sila ng bonus na experience points dahil sila ang nauna dito. Nagulat naman si Misha nang malaman ito, hindi siya makapaniwala sa mga nangyari dahil bigla na lang silang napunta sa lugar na ito. Kaya naman humihingi siya ng paliwanag mula kay Bjorn patungkol sa mga nangyari. Sinubukan itong ipaliwanag ni Bjorn kay Misha pero pinahirap niya ito. Dahil naman doon ay nalito na at di na nasundan pa ng utak ni Misha ang mga pinagsasabi ng ating bida. Sinabi na lang ni Bjorn na hindi rin niya ito mapaliwanag ng mabuti dahil hindi rin niya ito naiintindihan at nabasa lang niya ito sa library.
Bigla namang nakaramdam ng awa si Misha kay Bron dahil kung malalaman niya ang shortcut na ito ay siguradong manlulumo siya. Mararamdaman nito na baliwala lang ang mga pinaghirapan niya dahil meron pala nito gaya na lang ng naramdaman ni Misha na pwede pala siyang magkaroon ng contract sa isang elemental beast gamit lamang ang isang singsing. Naunawaan naman ni Bjorn ang nararamdaman ni Misha ngayon. Nakakasiguro siyang pag nalaman ni Bron ang dayang ito ay siguradong malulungkot ito. Pangarap kasi ni Bron na mauna sa isang lagusan balang araw bilang isang scout at ang shortcut na ito ay tatapak sa pangarap niya iyon. Agad nang nakapasok sina Bjorn sa ikalawang palapag at napadpad sila sa Stone Desert. Tingin naman ni Bjorn ay medyo minalas sila at dito sila napadpad dahil malayo pa dito sa lagusang ito ang kuta ng mga halimaw. Balak sana niyang mag-farm muna ng magic stones dito bago bumalik sa ikaunang palapag para sa Rupture. Hindi naman na ito gaanong inisip pa ni Bjorn at niyaya na niya si Misha na bumalik sa unang palapag. Sa kanilang pagbalik ay agad nang sinindihan ni Bjorn ang kanyang sulo at nilabas ang kanyang compass. Tingin niya ay aabutin sila ng dalawang araw bago makarating sa kanilang destinasyon. Sa kanilang paglalakbay ay sinalubong na sila magmanga halimaw. Ang mga gnome isang uri ng ninth rank na halimaw na may kakayahang magtago kaya't mahirap sila makaharap sa laban. Gayunpaman ay walang hirap ito para kina Bjorn at Misha. Ang kinaasar lamang ni Misha ay ang pagpulot sa mga magic stones ng mga ito. Bigla naman nilang na-miss si Leor dahil ito ang nakatoka sa mamulot sa kanilang grupo. Sa di naman kalayuan ay may natanaw si Misha na papalapit na mga tao. Tinanong ni Misha si Bjorn kung ano ang dapat nilang gawin pero maski si Bjorn ay di rin alam. Pero isa lang ang nalalaman niya, kung nakarating ito dito sa loob lamang ng tatlong oras ay siguradong tina-target ng mga itong makuha ang bonus experience sa pagbubukas ng lagusan. Batid ni Bjorn na malalakas ang mga ito at mabibilis. Gayunpaman ay naunahan na nila ang mga ito sa target nila. Namangha naman si Misha sa mga kasuotan ng mga ito dahil tila napakalalakas ng mga ito. Sinabi naman ni Bjorn sa kanya na balang araw ay magiging ganito din ang suot nila basta magtiwala lang ito sa kanya. Hindi naman makapaniwala si Misha sa mga sinasabi ni Bjorn. Dahil ne minsan ay hindi sumagi sa isip niya na lalakas siya ng ganoon. Tingin naman ni Bjorn ay nasobrahan na si Misha sa pagmamaliit sa kanyang sarili at nalimutan na nitong mangarap. Pinuna naman ni Misha ang pagiging ambisyosong ito ni Bjorn pero tingin niya ay dahil ito sa pagiging barbarian niya. Pakiramdam naman ni Bjorn na nainsulto siya dahil hindi ambisyon ang tingin ni Misha kundi isang kahangalan ng isang barbarian. Sinabi naman ni Misha na hindi ito ang gusto niyang ipahiwatig dahil tingin niya ay napaka-cool ni Bjorn dahil mataas ang pangarap niya. Hindi naman maiwasang mamula ni Bjorn sa pinakitang risk game na ito ni Misha.